Guys, legit, hindi ba to yung laman ng nabili nating cellphone sa Shopee? Grabe, tunay pala. As in, ang ganda ng cellphone. Sa legit store tayo bumili.
So, ayan guys, dumating na yung parcel natin. Ayan guys, so ayan. So, dalawa yung quantity. Ayan guys, ayan. Check na natin mga sis. Ayan, oh, meron siyang pirma para if ever matampered yung pinaka, ano, fragile. Fragile pala. Naka-fragile. So, ayan, buksan na natin. Grabe, ito na yung napanalunan natin. So, ayan guys. Infinix. Dalawa yung quantity. So, nabili natin siya ng four four. So, nakakahalaga siya ng eight eight. So, ayan. Ito yung warranty slip. So, ayan. Buksan na natin. So, dahil nanalo tayo ng, ay, voucher. Hindi pwedeng i-convert sa pera yung voucher. Kaya no choice tayo kundi bumili ng cellphone kay Shopee. So, ito na yun. Uy, sana all! Ito na guys! Nakasealed pa yan mga sis. Ayan guys, Infinix. Ito pa yung isa. So, parehas na kulay yung binili natin. Ayan guys. And i-unboxing na natin. So, ayan. Unahin muna natin tong isa. So, parehas black yung kinuha natin. Wait lang mga sis. Ano ba to? Hindi ma maano yung plastic. Ayan, nakasealed pa. Ayan. Hinihila yata to. Ano ba to? Ah, dito sa gilid. Uy. Uy. Wow, ang ingay ng jeep. So, eto na siya guys. Ito yung ano ha, cellphone. Ayan, nakabalot pa talaga siya. Legit. Mamaya natin titingnan kung naandar. Legit dumating. Tapos, ang kasama niya mga sis, eh, syempre, yung charger niyan, Type C. Wow, may free casing. Tapos, may manual. Ayan. Ang free casing niya is clear. Ayan. And, i-open na natin yung pinaka cellphone. Ang ingay ng jeep. So, ito yan guys. Tanggalin na natin. Uy, sana all. Legit guys. Pag umaandar to guys, legit. Pwede kayong bumili sa Shopee. Uy, madulas. Ito yung likod niya mga sis. Tapos, ito yung harap niyan. Punasan ko lang mga sisi. Ayan, pinunasan na natin. Wala siyang kasamang pamunas, no? Ayan, ito siya. And i-on na natin. Paano ba siya i-on? Long press. Uy! Legit nga mga sis! Infinix. Oh my God. So, ayan guys. Oh my God. Thank you, Shopee.
Ayan na guys. Ano lang, ayan oh, mamimili tayo ng, uh, syempre, English o kaya naman Pilipino. So, eto na guys, legit. Umaandar yung ating, oh, ayan. So, ito, iano lang natin yan, mag-set up. Madali naman mag-set up nito. Legit mga sis. Pwedeng pwede na kayong bumili ng cellphone sa Shopee. Yes po, legit na legit to mga zizi. So, sabi ng iba, bakit bibili kayo ng cellphone sa Shopee? So, ito guys, ay voucher. Hindi namin pwedeng i-convert sa pera. Kaya no choice kami kundi bilhin yung items gamit yung voucher. Yung voucher po kahit anong bilhin nyo, pwede. So dahil yung cellphone, pagbebenta na lang namin yung cellphone para maging pera. So ayan, legit mga sis. Dalawa pa guys yung binili natin. Ayan, bebenta lang natin to mga sis. Nakita nyo naman yung resibo. So legit mga sisi.
Sa mga nagtatanong kung paano bumili, meron po kayo makikitang tag items or sticker dyan po sa screen. Yun po yung pipindutin nyo para makabili po kayo at para makapunta po kayo dun sa legit store.